Tay.
Mm. Wala yan.
Naisip ko lang, pag ako nang namunang mamatay, ano kaya yun?
Mm.
O ikaw? Ano kayong mas
Ay, pag ako nauna mamatay, walang problema. Ay sa'yo, pag nauna ka namatay, walang mag-aalaga sa'yo. Oh. Paano kaya yon? Ano yung mga kapatid mo?
pag ako?
Oh.
Pero kung sa bagay, mas maganda nga ikaw ang unang mamatay.
Mm. Mm.
Pero, well, pero tingnan ko kung pwedeng i-ano, ipara schedule sa PSA. Punta na lang ako ng PSA. Para schedule ko kung pwede ipapostpone ang ano, ang dead ball arrival.
Papostpone. Yun ang maganda. Mm.
No?
Yun ang maganda.
Parang tama ka.
Mm.
Paano natin, no? Punta na lang nga natin, no?
Oo. Punta ka sa PSA.
PSA na lang, no?
Mm.
Tanungin natin kung pwede pa reschedule ang dead ball arrival.
Ah. Ah.
May point ka.
Okay.
Ha?
Oh, okay.
Sige, sa ano na lang.